Di lang ikaw at ang mga bata na may pinagdadaanan dito, Maricel. Kung iniisip mo na ikaw lang nakakaintindi sa mga paghihirap nila, mali ka. Marami ka pang hindi alam.
Bago pa lang ako dito, palagi na siyang napaparusahan. Pero para sa akin naman, si Kuya Julio pa rin ang pinakamabait na bantay dito.
Pwede ko lang sana ibalik yung gabing yun. Sana nakita ko siya. Sana nailigtas ko siya. Isa ka sa mga dahilan kung bakit hanggang ngayon, nawawala si Maricel.
In fairness naman dyan kay Rick, ha, ramdam na ramdam ko pa rin yung concern niya sa'yo. Nandun pa rin yung T L C.
Alam mo, Rick, napapansin ko kasi parang may iba kang pinagkakabisihan bukod dun sa trabaho mo dyan sa bangko. Kasi madalas umuwi ka late na.
May problema kasi yung kaibigan ko. Eh, nawawala kasi anak niya.
Bakit ba hindi tayo humingi ng tulong kay Robert?
At bakit naman ako lalapit sa'yo na yupak na yun?
Pero tatay pa rin ni Maricel yun. At saka aminin mo, iba pa rin siyempre ang magagawa na may pera.
Tumataas na yung lagnat ni Empoy. Baka naman pwede na siyang dalhin sa ospital. Hindi siya gagaling dito. Ayaw niyo pong dalhin sa ospital ang kapatid ko. Paalisin niyo na po ako dito para mapuntahan ko ang nanay ko.
Sira ulo ka ba? Binenta ka na sa akin ng nanay mo!
Sana napuntahan na ako ni nanay para maalagaan niya na ako.
Eh di, ako na lang muna mag-aalaga sa'yo.
Huwag ka nga umarting nanay sa amin kasi makakasama rin namin ang totoong nanay namin. Ako na ang mag-aalaga sa kapatid ko.
Bakit po inaaway si Ate Maricel? Eh, mabait naman po siya sa atin, ah. Gusto ko lang po magkaroon ng nanay.
Huwag kang mag-alala, Empoy. Gagawa ko ng paraan. Pupuntahan ko si nanay.
Paano, kuya?
Mamaya, sasabay ako sa delivery truck. Tatakas ako.
Alis ka? Ah, weekend, di ba?
Pupuntahan ko ulit yung kaibigan ko.
Ah, Rick, anong oras ka naman makakauwi niyan?
Hindi ko pa masabi. Basta pag uh, wala pa ako dito ng dinner, kahit mauna na kayo ni Tenten kumain. Ha?
Ah,
O, sige na.
Diyos ko, parang ngayon lang nagkaganto ang asawa ko ah. Babae kaya si Rick?
Bayani, narinig ko yung usapan niyo. Huwag ka na tumakas. Papahirapan ka nila oras na mahanap ka nila. Alam mo yun kasi yun yung ginawa nila sa akin.
Nagpahuli ka kasi. Ako? Hindi ako magpapahuli. Hindi nila malalamang nakaalis ako. Kasi babalik din ako agad. Hindi ko hahayaang mag-isa dito ang kapatid ko. At kung talagang ayaw mo kami maparusahan, huwag ka na lang maingay.
Makinig ka sa akin. Paano kung hinanap ka nila? Paano kung pag-initan nila si Empoy? Napakadelikado ng iniisip mo.
Hindi mo ko mapipigilan. Kailangan ni Empoy ang pag-aalaga ni nanay. At walang ibang makakagawa nun. Kahit ikaw.
Hoy! Ano ba nag-uusapan niyo dyan? Balik sa trabaho!
Hi, sir.
Hi, miss. Um, si Dad.
Ay, sir, nasa conference room A po.
Okay. Thank you.
Okay.
Dad?
Zach, what can I do for you? Okay, sige.
Thank you, sir.
Dad, naisip ko lang, bakit hindi po tayo kumuha ng private investigator para sa paghanap kay Maricel?
Look, Zach, this situation, this, this is a kidnapping. Di ba ikaw na rin mismo nagsabi sa akin na baka sindikato ang may kagagawan nito. So, if I were you, I would just let the police do their job. Masyado nang delikado kung makialam ka pa. Look, I know you just wanna help. Sinabi na nga sa akin ng mommy mo na pumunta ka pa sa T V station eh.
Pero Dad, kulang pa rin po yun. Hanggat hindi nahanap si Maricel, hindi maging enough lahat ng yun.
Sabihin mo nga sa akin, girlfriend mo ba tong si Maricel? Dahil ang nakikita ko, you're acting like a boyfriend.
Kaibigan ko po yung nawawala. Kaya hanggat may magagawa ko, hindi ako titigil sa pagtulong sa paghanap kay Maricel.
Saan lakad mo?
Pupunta ako dun sa dating bahay ni Robert. Baka sakaling alam ng mga kapitbahay niya kung saan siya lumipat.
Yan ba yung tatay ni Maricel?
Tama si Inday eh. Baka nga naman tumulong siya kapag nalaman niya yung nangyari kay Maricel. Kahit na mabigat ang loob ko doon sa inayupak na yun, gagawin ko na rin. Alang-alang sa anak ko.
Samahan na kita. Halika na.
Manong, sundan lang ho natin sila.
O dito! Pwesto nyo ng mabuti! Ayusin nyo ah!
Hoy, bilisan nyo!
Tol, siya pala. Uh, tinawagan ko na yung karelyebo ko.
Bakit?
May sakit si misis eh.
Ay, tinamaan ka ng lintik. Eh, yan ba maaasahan ba yan?
Maasahan yun. Sigurado wala naman ako pinasok na. Lahat na maasahan.
Sigurado yan ah.
Sigurado.
Ayusin mo yan.
Bilis!
Salansan nyo maigi dito. Paspas! Nang... Bagal, bagal.
Uy! Ginagawa mo dito? Bakit hindi mo bantayan yung kapatid mo?
Gusto ko po tumulong.
Si Empoy, kamusta na?
Ayun, mataas pa rin ang lagnat.
Bilis! Babagal-bagal!
Nakita mo ba tong batang to?
Pasensya na po, hindi ko nakita.
Baka naman may kilala kayong Robert Reyes na taga rito.
Ay, wala po akong kilala. Pasensya na po.
Salamat. Tindahan tayo. Ate, uh, Robert Reyes po ang pangalan niya. Dati siya nakatira dito. Ang laki pala ng pinagbago ng lugar na to.
Wala akong kilalang ganun eh. Pasensya na.
Salamat.
Walang hiya! Ano ba? Sino, sino ba itong mga to? Ito ang boyfriend ng best friend ko si Gordon!
Bakla ka ba, Rick? Ano sinasabi ng babaeng to?
Carmi, sandali. Magpapaliwanag ako.
Manong, ito po bayad.
Panlimang taong pinagtanungan na natin yun.
Magdikit na rin tayo siguro dito.
Sige.
Rick!
Carmi? Anong ginagawa mo dito?
Ikaw pala ang pinagkakaabalahan ng asawa ko. Hanggang ngayon ba naman? Hinahabol mo pa rin si Rick? Ha? Mm, mahiya ka nga dyan sa balat mo!
Bilis!
Pasok na! Tara, tara.
Halika na ba, Yani? Yani!
Ba't di ka bumalik doon sa loob?
Kung iniisip mo na tatakas ako, hindi ko gagawin yun. Hindi naman ako makakalabas dito.
Oh, ano meron doon sa likod? Wala.
Piwi, saan ka pupunta? Piwi, wag! Anong Wag! Lagot tayo lahat kapag narating to kay Madam.
Babalik siya. Babalikan niya si Empoy. At walang makakaalam sa nangyari. Pag nagsumbong ka, baka mapano yung magkapatid. At gaya ng sabi mo, baka lahat tayo madamay sa parusa.
Ayoko nang magkinalaman dito.
Peewee! Makinig ka man sa akin, kahit ngayon lang.
At bakit ako makikinig sa'yo? Sino ka ba, ha? Bakit ang hilig-hilig mo magmarunong? Bitiwan mo nga ako!
Carmi, ano ka ba? Umayos ka nga.
Ako pa talagang sasabihan mo niyan, ha? Eh, kayong dalawa nga ang may ginagawang milagro, di ba? After all these years, akala ko maayos tayo. Yung pala niloloko mo lang din ako. At dahil kanino? Dahil na naman dito? Dahil sa baklang to?
Yeah. Carmi, nagkakamali ka. Mali iniisip mo, wala kaming relasyon ni Rick.
Wala. Wala. Eh, bakit magkasama kayo? Bakit nagkikita kayo? Ikaw, bakit hindi mo sa akin sinabi na siya ang tinutulungan mo? Sa bagay, hindi ka naman siguro pupunta kung hindi ka kinukulit ng baklang to, di ba? Bakit? Anong plano mo? Aagawin mo yung asawa ko sa akin? Para sabihin ko sa'yo, kasal kami ni Rick.
Carmi, tama na.
Ano ba?
Kaya hindi ko sinabi sa'yo dahil ayoko mag-isip ka ng masama. Ayoko magkagulo na naman tayo.
Eh sana inisip din niya ni Gordon, di ba? At ikaw, at ikaw, bakla ka. Pwede ba huwag ka masyado ambisyosa? Dahil kahit anong mangyari, bakla ka. Hindi mo kayang bigyan ng anak ang asawa ko. Di ba kaya ka nga niya iniwan?
Sinabing tama na eh!
Ba?
Naawa lang ako sa magkapatid, hindi ako nagmamarunong.
Palagi ka nagmamarunong. Eh simula nung dumating ka dito, ganyan na asta mo! Siguro ka nagsulsul sa kanya para tumakas. At dahil dyan, lahat kami mapaparusahan dahil sa inyo!
Peewee, hindi. Maniwala ka sa akin. Sinubukan ko siyang pigilan.
Pero ngayon, hinayaan mo siya. Kinonsinti mo siya! Pwes bahala ka. Kapag nagkabukingan, labas na ako dyan.
Walang makakaalam dito kung hindi ka magsasalita.
Ano ginagawa yung dalawa dyan? Ikaw! Pasok!
Daan tayo ng drugstore.
Bakit ang gagawin natin dun?
Bibili ako ng gamot sa Empoy.
Ay, nako, Julio. Pinapairal mo na naman yung puso mo eh.
Hindi ah. Iniisip ko lang kung paano ko makahawa yung iba dun. Paano pag nagkasakit yung mga bata, sino magkatrabaho?
Bagay. Baka mamaya ako pa mautusan doon, ayoko nga.
Tama na sabi! Gordon?
Iwan niyo na ako. Umalis na lang kaya kayo. Ako, ako na bahala. Kaya ko na sarili ko.
Alam mo, tinan mo, kaya ka nga natutong maggawa-gawa ng kung ano-anong kwento eh dahil dito sa baklang to, di ba? May sinasabi ka ba sa akin na tinutulungan kang kaibigan dahil nawawala ang anak?
Dahil yun ang totoo. Nawawala yung batang pinalaki ni Gordon. Alam mo kaya kami nandito? Para hanapin yung tatay ng bata. Ayan, oh.
Sige na. Ako na ang bahala.
Kailangan mo talaga mag-iskandalo dito, ha? Carmi? May problema na ngayong tao, oh. Dadagdagan mo pa?
Empoy, bakit ka bumangon? Magpahinga ka muna. Baka lumala yung sakit mo.
Sino maingay? Ha? Sino yan? Ikaw ba yun, Empoy? Ha? Wala ka na sakit. O, sige, back to work. Galaw! Anong ginagawa mo dyan? Chupi! Sinabing...
Madam, hinahanap ko lang po si Kuya.
Wala dito si Ber... Eh, di ba siya nagbabantay sa'yo? Nasaan yan?
Nagbanyo lang po kasi si Bayani.
Ah, nagbanyo. Paano mo nalaman? Ikaw talaga, chismosa ka, no? Paano na naman kung hindi mo maabot ang kota mo? Pwede, pakialaman mo ang buhay mo. Huwag mong pakialaman ang buhay na iba. Ano tinitingin niyo? Gawa!
Empoy, bumalik ka na sa kwarto. Sasabihin ko na lang sa kuya mo na hinanap ko siya, ha? Pahinga ka na. Sige na.
Giatay! Aba, ang kapal naman pala ng mukha niya. Eh siya nga ang nanulot kay Rick noon sa'yo, pagkatapos ikaw pa ang pagbibintangan niya.
Wala naman talagang namamagitan sa amin ni Rick ngayon.
Buang nga kasi yung babae na yun. Palibasa, takot siya sa sarili niya multo.
Ngayon ko pa mabibigyan ng panahon yun, eh, nawawala nga si Maricel.
Ayun na nga. Pero, aminin mo, Gordon, ha? Medyo humaba ng konti yung hair mo. Akalain mo, pag selosan ka ng asawa ni Rick, aba, ibig lang sabihin, insecure sa beauty mo, day.
Pero hindi ko naman gusto magkagulo sila, no? Tumutulong lang si Rick, napahamak pa. Kapag nagkagulo yung mag-asawang yun, hindi kasalanan ko pa.
Magandang araw po, sir.
Full tank nga, tol.
Okay po. Kunin ko na po yung bayad, sir. Okay po.
Resibo lang.
Okay po, wait po. Resibo po, sir. Thank you po.
Hoy! Kung wala pang bayad dyan, ha? Huh, malapit na tayo sa terminal. Go, Totoy!
Ma, para po, para.
Ano bang iniisip mo? Nagsisigaw ka dun sa kalsada? Sinaktan at pinahiya mo pa si Gordon?
Eh, hindi ko naman sinasadya yun, no? Dala lang talaga ako ng emosyon ko.
Eh bakit mo ba ako sinundan? Ano ba ang iniisip mo?
Rick naman, masisisi mo ba ako? Kita mo, lagi kang umaalis. Tapos dumadating ka dito, sobrang late na. O kaya, inuumaga ka na. Isip ko nga eh, may babae ka. Eh, sandali. Eh bakit ba naman kasi nilihim mo sa akin na ang tinutulungan mo palang kay Dit, eh yung baklang ex mo?
Dahil alam ko magiging ganyan yung reaction mo.
Niligawan ka ba ulit nun? Lalandi ka ba ng baklang yon?
May pangalan siya, Carmi. Gordon? At hindi ganong klaseng tao si Gordon. Nirerespeto niya yung relasyon natin. Alam mo yan, mula nung naging tayo, kahit kailan, hindi yun naghabol. So please, Carmi, huwag mo na ulit sasaktan at papahiyain si Gordon. Dahil wala siyang ginagawang masama sa'yo.
Empoy, sige na. Para lumakas ka agad. Kumain ka na mabuti, ha? Dapat maubos mo to.
Ate Maricel, nasaan na po si Kuya? Sinabi mo po sa kanya na hinahanap ko siya.
Empoy, huwag mo muna hanapin yung kuya mo, ha? Lalo na sa harap nina madam.
Bakit po?
Umalis siya sandali.
Saan po siya pumunta?
Pinuntahan niya yung nanay niyo.
Ano?
Nay?
Pinabayaan mo siyang umalis? Alam mo na may parusa sa mga tumatakas, di ba?
Julio, nangako naman siya na babalik siya eh.
Naniwala ka naman. Alam mo ikaw, napaka-ignorante mo talaga eh.
Julio, teka, saan ka pupunta?
Ano pa ba? Hahanapin si Bayani. Kailangan malaman to ni Chang. Saan kami maghahanap din?
Julio, parang awa mo na. Kung sana ito paabutin kay Madam, baka si Empoy yung pag-initan niya.
Kuya Julio, huwag mo na pong isumbong si Kuya. Hinahanap niya lang po si Nanay. Kuya Julio, sige na po. Gusto ko na po makauwi.
Alam kong wala akong karapatan para humingi ng pabor sa'yo. Pero nakikiusap ako. Huwag mo isumbong si Bayani.
Sige na po, Kuya Julio.
Dalhin niyo yung batang saksakan ng arte ni Gary doon sa meeting place. Magmabayad na daw yung mga magulang.
Si Bat! Set up to! Ay, anak ng... Huwag kayo magpapapag!